Indonesia at Malaysia, ang kolonyalismo at imperyalismong kanluranin sa pangkapuluang Timog Silangang Asya. Ang isla ng Moluccas o mas kilala bilang Spice Island ay isang lupain na nais marating ng mga kanluranin upang makontrol nila ang kalakalan ng mga pampalasa. Sa kasalukuyan, ito ay bahagi ng bansang Indonesia. Dahil sa paghahangad ng mga pampalasa ay narating ng Portugal ang Ternate sa Moluccas noong 1511. Nagtayo sila ng himpilan ng kalakalan dito at nagsimulang palaganapin ang relihiyong Kristyanismo. Pinaalis ng mga Dutch ang mga Portuges at sinakop ang mga isla ng Amboina at Tidore sa Moluccas gamit ang mas malakas na puwersang pandigma. Upang mapanatili ang kanilang kapangyarihan ay nakipag-alyansa ang mga Dutch sa mga lokal na pinuno ng Indonesia. Ginamit ng mga Dutch ang divide and rule policy upang mapasunod at masakop ang mga nabanggit na isla. Ang divide and rule policy ay isang paraan kung saan ay pinag-aaway-away ng mga mananakop ang mga lokal na pinuno o mga naninirahan sa isang lugar. Ginagamit ng mga mananakop ang isang tribo na kanilang nasakop upang manakop pa ng ibang lugar. At dahil dito ay nagkaroon ng monopolyo sa kalakalan ng mga pampalasa ang mga Dutch. Lalo pang napatatag ng Netherlands ang monopolyo sa kalakalan nang itatag nito ang Dutch East India Company noong 1602. Ang Dutch East India Company ay itinatag ng pamahalaan ng Netherlands upang pag-isahin ang mga kumpanya na nagpapadala ng paglalayag sa Asya. Pinahintulutan ang kumpanyang ito na magkaroon ng sariling hukbo na magtatanggol laban sa mga pirata, magtayo ng mga daungan sa mga lupaing nasasakop, makipagkasundo sa mga lokal na pinuno, at manakop ng mga lupain sa Asya. Nakontrol ng Dutch East India Company ang spice trade sa Timog Silangang Asya na nagpayaman sa bansang Netherlands. Pansamantalang nakuha ng England ang Moluccas mula sa mga Dutch dahil sa epekto ng Napoleonic Wars. Subalit nabalik din ito sa mga Dutch matapos ang digmaan. Ang mataas na paghahangad ng mga taga-Europa sa mga pampalasa at produktong agrikultural ang siyang nagtulak sa mga Dutch na ipatupad ang culture system sa Indonesia o kilala rin sa tawag na cultivation system.
Ang patakarang ito ay iminungkahi ni Johannes van den Bosch. Sa ilalim ng patakarang ito ay inatasan ng mga Dutch ang mga magsasakang Indones na ilaan ang sanlimang bahagi ng kanilang lupain o 66 na araw para sa pagtatanim ng mga produktong iniluluwas ng mga Dutch tulad ng kape at indigo. Nang makita ng mga Dutch ang tagumpay ng culture system, ay sapilitan na ring ipinatanim sa mga Indones ang iba pang mga produkto tulad ng bulak, palms, tsaa, tabako at iba pang mga pampalasa. Dumanas ng lubos na paghihirap ang mga Indones sa ilalim ng patakarang ito dahil hindi na sila makapagtanim ng mga produkto para sa kanilang pangangailangan. Tulad ng Indonesia ay maraming bansa rin ang sumakop sa Malaysia. Ito ay ang Portugal, Netherlands at England. Pangunahing layunin ng mga bansang ito ay ang pagkontrol sa mga sentro ng kalakalan. Bukod sa kalakalan ay sinubukan ng mga Portugis na palaganapin ang Kristyanismo sa mga daungan ng kanilang nasakop. Subalit hindi sila nagtagumpay dahil sa malakas na ang impluwensya ng Islam sa rehiyon. Samantala, hindi gaanong naimpluwensyahan ng mga bansang Netherlands at England ang kultura ng Malaysia. Ngunit maraming katutubo ang naghirap dahil sa pagkontrol nito sa mga sentro ng kalakalan sa bansa. Nakilala ang Malaysia sa malawak na plantasyon ng goma at sa pagkakaroon ng malaking reserba ng lata na siyang naging pangunahing produktong panlabas ng bansa. Upang mapabilis ang produksyon ay hinikayat ng mga British ang mga Tsino na mandayuhan sa Malaysia upang maging manggagawa. At nang maglaon ay mas dumami pa ang mga Tsino kaysa mga katutubong Malay sa Malaysia. Ang pananakop ng mga British sa Malaysia ay nagdulot ng paghihirap at kaguluhan sa pagitan ng mga nandayuhang Tsino at katutubong Malay, na hanggang ngayon ay nararamdaman pa rin sa kasalukuyan. Indonesia at Malaysia, ang kolonyalismo at imperyalismong kanluranin sa pangkapuluang Timog Silangang Asya.